Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Labing isa. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Project. Isa. Project, itapon mo. Dalawa. Project, wag na. Tatlo. Project, panatilihin ito. Apat. Project, gawin mo.
I. Project, Wag mong gawin.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Mateo Kapitulo labing-walo versikulo diyes. Ingatan ninyo na huwag ninyong paalang halaga ang isa sa maliliit na ito, sapagkat sinasabi ko sa inyo, na ang kanilang mga anghel sa langit ay nangakakakitang palagi ng mukha ng aking Ama na nasa El.
Ingatan ninyo na huwag hamakin ang isa sa maliliit na ito. Sinasabi ko sa inyo, sa langit, ang kanilang mga anghel ay laging nasa harapan ng aking Ama.
Mateo Kapitulo labing-walo versikulo katorse. Datapwat sinabi ni Jesus, pabayaan ninyo ang maliliit na bata, at huwag ninyong pagbawalan silang magsilapit sa akin, sapagkat sa mga ganito ang kaharian ng langit.
Datapwat sinabi ni Jesus, hayaan niyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag niyo silang hadlangan, sapagkat sa mga katulad nila naghahari ang Diyos.
Mateo Kapitulo labing-walo versikulo labing-walo. Sinabi niya sa kanya, alin-alin. At sinabi ni Jesus, huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag sasaksi sa di katotohanan.
Alin-alin po, tanong niya. Sumagot si Jesus, huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang magsisinungaling sa iyong pagsaksi.
Mateo Kapitulo twenty-three versikulo tres. Lahat nga ng mga bagay na sa inyo'y kanilang ipag-utos, ay gawin ninyo at ganapin, datapwat huwag kayong magsaigawa ng alinsunod sa kanilang mga gawa, sapagkat kanilang sinasabi, at hindi ginagawa.
Kaya't gawin niyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang iniuutos. Ngunit huwag ninyong tularan ang kanilang gawa, sapagkat hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinangangaral.
Mateo Kapitulo twenty-three versikulo eight. Datapwat kayo'y huwag patawag na rabi, sapagkat iisa ang inyong guro, at kayong lahat ay magkakapatid.
Ngunit kayo huwag kayong patawag na guro, sapagkat isa ang inyong guro at kayong lahat ay magkakapatid.
Mateo Kapitulo twenty-three versikulo nine. At huwag ninyong tawaging inyong ama ang sinumang tao sa lupa, sapagkat iisa ang inyong ama, sa makatuwid bagay siya na nasa langit.
At huwag ninyong tawaging ama ang sinumang tao sa lupa, sapagkat iisa ang inyong ama, ang amang nasa langit.
Mateo Kapitulo twenty-three versikulo ten. Ni huwag kayong patawag na mga Panginoon, sapagkat iisa ang inyong Panginoon, sa makatuwid bagay ang Kristo.
Huwag kayong patawag na tagapagturo, sapagkat iisa ang inyong tagapagturo, ang Mesyas.
Mateo Kapitulo twenty-three versikulo twenty-three.
Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Fariseo, mga mapagpaimbabaw! Sapagkat nangagbibigay kayo ng sa ikapu ng yerba buena, at ng anis, at ng kumino, at inyong pinababaya ang di ginagawa ang lalong mahahalagang bagay ng kautusan, na dili iba't ang katarungan, at ang pagkahabag, at ang pananampalataya, datapwat dapat sana niyong gawin ang mga ito, at huwag pabayaang di gawin yaong iba.
Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Pariseo, mga mapagpaimbabaw, ibinibigay ninyo ang ikapu ng gulaying walang halaga, B. Ngunit kinaliligtaan ninyong isagawa ang lalong mahahalagang aral sa kautusan, ang katarungan, ang pagkahabag, at ang katapatan. Tamang gawin ninyo ang mga ito, ngunit huwag naman ninyong kaliligtaang gawin ang iba.
มัทธิวเที่ยงคืนยี่สิบสามนาที
Kung magkagayon, kung may magsabi sa inyong sino mang tao, narito ang Kristo, o, nariyan, huwag ninyong paniwalaan.
Kung may magsabi sa inyo, narito ang Mesyas, o nariyan siya, huwag kayong maniniwala.
Marcos Kapitulo nine versikulo trenta y nuwebe. Datapwat sinabi ni Jesus, "Huwag ninyong pagbawalan siya, sapagkat walang taong gumagawa ng makapangyarihang gawa sa pangalan ko, na pagdakay makapagsasalita ng masama tungkol sa akin."
Ngunit sinabi ni Jesus, huwag niyo siyang pagbawalan, sapagkat walang taong matapos gumawa ng kababalaghan sa pangalan ko ang agad magsasalita ng masama laban sa akin.